Hi! Kamusta po sa inyong lahat? At lalong lalo na po dun sa mga nag diy po ng Real Carbon Fiber at nagtatanong po sa akin ng true message Kung ang katanungan nyo po ay nandodon na po sa aking mga video at nandodon naman po naman po talaga lahat-lahat na Hindi nyo na po guys kailangan magtanong po sa akin at Dudu naman lahat ng pwede nyo nang gawin nandodon na po, nireveal ko na po ang lahat hindi na po tayo pwede magpaulit-ulit ng tanong. Ang sabi ko naman po sa inyo, panoorin nyo na lang po ang aking YouTube channel. Ayan po, nasa taas na po. Uh, search nyo na lang po kung gusto nyo po matuto mag real carbon fiber. At wala naman po kung tinatago na po sa inyo kung paano po ako gumawa po ng real carbon fiber. At doon na yun sa mga lahat po nagtatanong, nagtuturo message. Maraming salamat po sa mga sumusuporta po kay Isonda. Kita-kiss na lang po tayo mga guys. See you next time, Carbon. Bye bye.